Hello mga ka-farmers! Ayan ang mga ka-farmers, andito tayo ngayon sa isdaan. Yung tilapia na inalagaan ko dito mga ka-farmers ay galing sa aking mga breeder. Dito naman sa isdaan na nilagay ko dito mga ka-farmers, ayan, dito rin ang aking mga tinanim na lakatan. Ayan, medyo malaki na yon sila mga ka-farmers. At dito rin sa gilid ng pispan mga ka-farmers, nandyan may tinanim din kaming mga gulay, ampalaya, ito ampalaya mga farmers, mga kamuting kahoy, gabi, ayan. Nagtanim din kami mga ka-farmers para hindi na kailangan bibili kung kailanganin mga ka-farmers. Mga ka-farmers, ngayong araw na linggo, dito ako bumisita sa aking mga pananim na lakatan mga ka-farmers. Dito sa aming area mga ka-farmers, ang madalas na tanim ng mga kabukid dito mga ka-farmers ay halo-halo mix. At uso rin dito mga ka-farmers na may mga alagang isda, mga baboy, manok dito sa aming lugar mga ka-farmers. Ayan. Mga ka-farmers, ipasyal ko kayo doon sa area ng aking lakatan mga ka-farmers. Itong lakatan mga ka-farmers, ito ay 8 months old na mga ka-farmers. Medyo na-delay ang paglaki nila mga ka-farmers gawa ng naanuhan na timingan na tinanim na nag-El Nino mga ka-farmers. Pero mga ka-farmers, hindi naman kami expert sa pagtatanim ng pag-aalaga ng mga saging na lakatan mga ka-farmers, pero okay naman ang mga tubo nila ngayon mga ka-farmers. Nakabawi na sila sa El Nino mga ka-farmers. Dito sa paglalakatan mga ka-farmers, kailangan mo dito yung lilinisan mo ang mga puno, aabunuhan mo ang mga puno, yung mga dahon mga ka-farmers, kailangan ding i-preserve mga ka-farmers para bibigyan tayo ng malalaking buwig at malalaking mga saging mga ka-farmers. Nandyan na yung lagyan mo ng pataba, ang foliar fertilizer para sa mga dahon, telt para sa pag-preserve ng mga saging, insecticide, fungicide para maiwasan na ang pagkasakit ng mga ating mga tanim mga kabukid. Ayan mga kabukid, hanggang dito muna ang aking vlog. Salamat sa inyong panonood at salamat sa laging pagsubaybay sa aking YouTube channel. Pasensya na kayo, mga kabukid, na hindi ako active masyado sa pag-YouTube, mga kabukid, gawa ng busy ako, mga kabukid. Bye for now. God bless you all, mga kabukid. See you on my next vlog.